Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Brigada Retired Judge, Judge Felix Reyes, pinabulaan ng tagalakad siya ng mga kaso ni Atong Ang.
West Philippine Sea Bloc binuo sa Kamara, isa namang event ni Sass Sasot na bumabasura sa pagkapanalo ng Pilipinas sa UNCLOS, kinundina ng P C G.
Samantala, apat sa bawat sampung Pilipino naniniwalang sinasadyang i-delay ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte.
Dating Trade Undersecretary Ruth Castelo itinalagang bagong tagapagsalita ng Office of the Vice President.
One Tahanan Party List Representative Nat Oducado, pinaimbestigahan sa Kamara ang lumalalang problema sa online sugal.
At anim na mga vloggers na nagpakalat ng video ni alias Rene, kinasuhan ni Senadora Risa Hontiveros.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, ikasyam sa buwan ng Hulyo ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Pinabulaanan ngayon mga kabrigada ni retired judge at Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson Felix Reyes ang mga paratang ni whistleblower Dondon Patidongan alias Totoy na siyang umano'y tagalakad ng mga kaso ni Atong Ang. Ito'y matapos sabihin ni Patidongan na nagbigay si Reyes ng suhol sa mga piskal or hukom para maabsuelto mga kaso ni Ang kaugnay pa rin sa sinasabing missing sabungeros. Giit pa ni Reyes, hinahamon niya si alias Totoy na magbigay ng konkretong ebidensya ng anumang kaso na naaayon o naayos niya para dito sa nasabing negosyante. Pahintulutan riyan niya ang Bureau of Immigration na ilabas ang kanyang travel records mula nang siya ay nagretiro noong October twenty twenty-one upang patunayan na wala siyang kasama ng mga piskal maging hukom. Kaugnay nito, handa naman si Reyes na makipagtulungan sa anumang investigasyon upang linawin ang issue at mapanatili ang integridad ng judiciary. Samantala, nanindigan naman si Patidongan sa kanyang paratang at naghamon ng lie detector test upang patunayan ang kanyang mga sinasabi.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, ito namang si Senadora Risa Hontiveros nagsampa ng cyber libel complaint laban sa anim na mga vloggers na nagpakalat ng alias Rene videos. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ngayong araw ng cyber libel complaint si Senadora Risa Hontiveros laban sa anim na vloggers na di umano'y gumawa at nagpakalat ng video ni Michael Maurilio alias Rene. Kabilang nga sa mga vloggers na nasampahan na niya na reklamo ay sina Attorney Ferdinand Topacio, Byron Cristobal alias Banat By, Jeffrey K. Eric Celis, Krizette Chu, Jose Sonza at maging si Alex Destor. Ayon sa prefatory statement sa complaint affidavit ni Hontiveros, iginiit niyang bagamat napapabilis ng digital platforms ang pagbibigay ng boses sa publiko, ay obligasyon naman ng bawat isa na maging maingat at responsable sa paggamit nito. Ayon sa senadora, anim pa lang ang kanilang sinasampahan ng complaint dahil ito pa nga lang daw ang sa tingin ng kanyang legal team na may sapat na ebidensya. Sa kasalukuyan, patuloy umano ang kanyang team sa pagkalap pa ng mga post ng iba pang vloggers sa social media. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, forty-four percent naman ng mga Pinoy naniniwalang sadyang inantala ng Senado ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Karamihan sa mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa bagong Social Weather Station Survey, forty-two percent ng mga Pinoy ang hindi sang-ayon sa paglilitis, thirty-two percent ang sang-ayon, eight percent ang undecided at seven percent naman ang nagsabing walang sapat na kaalaman upang makapagbigay ng opinyon. Samantala, forty-four percent naman ang naniniwala na sadyang inaantala o pinatatagal ng Senado bilang impeachment court ang pagsimula ng trial at twenty-five percent naman ang hindi naniniwala rito. Mababatid na noon pang Pebrero na impeach si V P Sara sa Kamara dahil sa mga alegasyon ng maling paggamit ng pondo at mga naging pahayag nito laban kay Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si dating D T I Undersecretary Ruth Castelo, itinalaga bilang bagong O V P spokesperson. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinakilala ng Office of the Vice President si former D T I Undersecretary Ruth Castelo bilang kanilang bagong tagapagsalita. Ayon kay Castelo, hindi siya kinumbinsi ni Vice President Sara Duterte para maging spokesperson ng O V P. Sa katunayan, nagsumite raw siya ng kanyang application para sa anumang posisyon para makatulong sa opisina.
Ayon pa kay Castelo, ang kanyang magiging trabaho ay i-highlight ang lahat na napagtagumpayan ng O V P. Nilinaw din niya na hindi siya attack dog at hindi siya pantapat kay Palace Press Officer Usec Claire Castro at House Spokesperson Princess Abante. Sa kabila naman ng sunod-sunod na kontrobersiya na kinakaharap ng O V P, sinabi pa ni Castelo na naniniwala siya sa bise at nakikita niya ang sarili niya sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, kinuwestiyon ngayon ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, kung mga Pilipino nga ba talaga ang grupo ni Sass Rogando Sasot. Kung maalala, sa araw ng Sabado, July twelve, ang siyang ikasyam na anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa UNCLOS na siyang kumikilala sa soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea at bumabasura sa claim ng China na nine dash line. Sasabayan daw ito ng isang event ni Sasot na tinawag na ninth Anniversary of the twenty sixteen Arbitration Disaster. Sa kapihan sa Manila Bay Forum, idiniin pa ni Tarriela mga kabrigada na ang mga ganitong uri ng hakbang mula kina Sasot ay malinaw na indikasyong nangunguna sa disinformation sa posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea issues. Kung iisipin daw, handa pa rin silang magsagawa ng isang dialogo para lamang i-mock ang pagkapanalo ng Pilipinas. At dahil dito nagtataka tuloy siya kung Pilipino nga ba talaga sila at dapat na nilang i-reconsider kung saan ba talaga sila titira.
Ito ma'am, ang best example, no, na kung gaano ka-rampant ang disinformation ng mga to to uh, challenge the factual narrative and the position of the Philippine government pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Kaya nga minsan I always wonder kung etong mga to ay Pilipino ba talaga or it's about time for them to reconsider, no, kung saan talaga sila dapat titira.
Ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, pagdedeklara sa July twelve bilang National West Philippine Sea Victory Day at pagtuturo nito sa mga paaralan inihain sa Kamara. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong sa Kamara ang panukalang batas na layong palakasin ang pagtindig ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Naghain sina Akbayan Party List Representative Chel Diokno, Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima at Dinagat Island Representative Kaka Bag-ao sa panukala na magdedeklara ng uh, July twelve bilang National West Philippine Sea Victory Day. Gayon din ang pagtuturo ng kasaysayan ng West Philippine Sea sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa primary at secondary schools. Sinabi ni De Lima na ito ay hakbang para ipaalala sa lahat ng Pilipino na ang W P S ay atin. Ang pagtuturo naman ng issue ng W P S sa mga eskwelahan ay magsisilbing panangga sa pagkalat ng maling impormasyon at fake news. Dagdag pa ni Bag-ao, hindi lamang ito basta laban para sa teritoryo ng bansa, kundi para sa kabuhayan ng mga mangingisda na apektado ng panggigipit ng China. Bukod dito, ipinunto ni Albay Representative Krisel Lagman na pagpapakita naman ito ng Kamara na hindi nila nalilimutan ang mga apektadong komunidad. Mahalaga niya na habang maaga pa ay matutuhan ng mga kabataang Pilipino na ipaglaban ang para sa kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ay sinusulong naman ni One Tahanan Party List Representative Nathaniel Attorney Nat Oducado ang isang malalimang investigasyon tungkol pa rin sa lumalalang problema ng online gambling, lalo na ang pagdami ng mga kabataang nalululong dito. Batay pa sa survey noong twenty twenty-three, sixty-six percent ng mga Pilipino internet users edad eighteen hanggang forty ang aktibong nakikilahok sa online gambling, kabilang na ang mga estudyante, manggagawa at mga taong walang trabaho. Ayon pa kay Oducado, malaking epekto ito sa pagdating sa mental health, pamilya at kahirapan, lalo na sa mga pamilyang mababa ang kita. Bagay may uh, umiiral na umanong may regulasyon tulad na lamang ng Executive Order number thirteen, patuloy pa rin ang paglaganap ng online gambling dito sa bansa. Kaya naman layon pa ng investigasyon na maglatag ng mga solusyon, maging ito man ay regulasyon or total ban. Binigyan din pa ng kongresista na ang pangangailangan ng mas mahigpit na monitoring, obligadong pag-uulat ng mga kaso at mas pinalawak na rehabilitasyon para sa mga nalululong dito.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay, nagbigay na raw ng huling habilin si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Vice President Sara Duterte. Sa interview sa kanya sa labas ng Scheveningen Prison sa The Hague, sinabi ni Vice President Sara na ang wish daw ni Digong ay makremate na siya kung saan man siya papanaw. Sa, sabi ng dating Pangulo kay V P Sara, sakaling sa the Netherlands ito pumanaw, doon na raw siya ipakremate at iuuwi na lang ang abo nito sa Pilipinas. Sa kabila nito mga kabrigada, kailangan pa raw nila itong pag-usapan kasi hindi raw proclamation si V P Sara. Sa huli mga kabrigada, tiniyak niyang natural lang na mapag-usapan na ito lalo na eighty years old na ang dating Pangulo.
Lamod, nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Sabi niya kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi.
Well, natural din naman na siguro yun sa eighty years old, no? Na mag-isip ng uh, ganon. Mabuti na rin yun na alam nating lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes.
Sina V P Sara at dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman ang nagsabing skins and bones o butot balat na ang dating Pangulo. Pagtitiyak naman nila, malusog pa rin si Digong at hindi na rin ito kailangang uminom ng kanyang mga gamutan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bilang ng mga apektado ng habagat at mga nagdaang bagyong Bising sa ilang rehiyon, abay lumobo pa sa mahigit ninety-seven thousand ayon yan sa N D R R M C. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga apektado ng habagat at bagyong Bising sa ilang rehiyon sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umaabot na sa ninety-seven thousand two hundred seventy-four individuals o katumbas ng thirty-one thousand one hundred six families ang apektado ng sama ng panahon mula sa Regions one, three at Cordillera Administrative Region. Bukod dito, labing pitong road sections at isang tulay ang naapektuhan kung saan tatlong kalsada pa ang hindi madaanan. Kabuang ang, uh, kabuang labing-anim na bahay ang nasira, apat ang totally damaged, habang labing dalawang partially damaged. Lahat ng totally damaged houses ay mula sa Region three, habang ang partially damaged houses ay naiulat sa C A R. Nagpapatuloy pa ang ginagawang pagtugon ng mga lokal na pamahalaan at national disaster teams upang matulungan ang mga apektadong residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, lahat ng mga L G U sa bansa target mabigyan ng patient transport vehicles bago matapos ang taon. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisikapin ng Marcos Administration na mabigyan ng mga patient transport vehicle o P T V ang lahat ng lungsod at munisipyo sa bansa bago matapos ang taon. Sa pamamahagi ng P T V sa Quirino Grandstand kaninang umaga, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na karapatan ng bawat Pilipino na magkaroon ng magandang klase ng serbisyo lalo na pagdating sa kalusugan. Iniulat din ito na mula June twenty twenty-two hanggang June twenty twenty-five, umabot na sa six hundred eighty units ng P T V ang naipamahagi at nadagdagan pa ito ng three hundred ninety-seven ngayong araw. Ang mga bagong P T V ay ibibigay sa mga L G U sa Regions one, two, three, four A, Region four B, Bicol Region at Cordillera Administrative Region, habang sunod namang mabibigyan ang Eastern Visayas at ilan pang bahagi ng Mindanao. Sa kabuuan, merong isang daan at apatnapu't siyam na lungsod at one thousand four hundred ninety-three na munisipalidad sa buong bansa. Ayon sa Pangulo, maaaring makatanggap ng karagdagang unit ang mga malalaking L G U. Hiling lang ng punong ehekutibo sa mga L G U, alagaan ang mga sasakyan para tuloy-tuloy ang serbisyong medikal sa mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga murang gamot naman abay madali nang makita sa eGov P H app ayon yan sa Department of Health. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinadali na ng Department of Health ang paghahanap ng abot-kayang gamot sa pamamagitan ng bagong feature sa eGov P H app na tinatawag na Drug Price Watch. Sa tulong ng bagong serbisyo, maaaring makita ng publiko ang pinakamababang presyo ng mga gamot, kabilang na ang kanilang generic equivalents na mas mura ng hanggang ninety percent kumpara sa branded. Layunin naman nitong palakasin ang paggamit ng generic medicines na kasing epektibo ng branded, ngunit mas budget-friendly. Paliwanag ng D O H, bahagi ito ng pagpapatupad ng Universal Healthcare Law at Generics Act of nineteen eighty-eight na parehong naglalayong gawing mas accessible at abot kaya ang dekalidad ng gamot para sa bawat Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lobby S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.